Yon mga kasyokoy. So ito yung pangalawang dive natin. At maganda ang bahurang nalipatan natin. Yon. Unang tagpo natin. Pugita kaagad. Dalawa mag-asawa. Thank you Lord. Makakabili na tayo marami-raming bigas nito. Jackpot tayo dito sa dalawang pugita. Napakalaki. At papanain niya ng kasama ko. Ayan, dalawa magkatabi. Nakalabas yung isa, yung isa nakatago. Ayan na, papanain na yan dyan mga kasyokoy. Kwartang linaw na ito. Ayan na, papanain na. Ayun, sa pool. Ayun, napakalaki. Woo, ayos. Ando na, medyo nagitik. Namuti yung kalahati niyang katawan. Arna, nangitim na. Kwartang linaw na ito. Ayan, nagtinta na siya ng maitim. Pero medyo bungaw na siya. Namuti na yung kalahati niyang katawan. At ito naman, pinapalabas ng kasama ko, yung isa. Yo, napakalaki din. Hindi na ito bababa sa limang kilo bawat isa. Napakalaki yun, lumabas na. Ayan, papanain ko naman yan dyan. Ayun, sa pool. Hindi tinatamaan yung gitikan. Ulitin ko pa. Sa pool ka, gitik ka. Alanganin. Ikutan ko ulit sa kabila. Baka ma-reject. Yun, sa pool. Yun mga kasyuko, hindi ko tinatamaan yung gitikan. Ayun na, tinataguan yung, yun, sa pool. Ang laka dyan, manghihina ka rin dyan. Yun mga kasyukoy, medyo naghihina na siya. Yun, sa pool. Tatamaan din ang gitikan mo. Napakalaki. Ala ka dyan. Ayan mga kasyukoy, nanghihina na siya. Yun. Ayos. Mahina na. Pero medyo nakasuot yung mga galamay niya sa butas, kaya hindi na hindi nadadala nung kasama ko. Ayan. Ayun, nakasuot yung mga galamay niya. Yun, napakalaki. Ayos. Kwartang linaw na ito. Thank you Lord at makakabili na tayo ng marami-raming bigas.
Ayan, nanghina na, patay na. Ayan, dalawa. Sus, napakalaki. two hundred ang kilo nito. Ayos. Sana makamanala pa tayo dyan sa may parting unahan para magaraganda ang dilensya natin. At ito, dalagang bukid. Yun, sapul. Yun at nakuha natin. Napakalapad na. Sana tuloy-tuloy ng malalapad na dalagang bukid. At ang madagdagan ang dilensya natin. Sumampa ng isda dito sa bahura. Dadandahanin ko lang ang langoy. Ito, surahan. Ayos, may pang-ihaw na tayo. Pag marami tayong napanang surahan, ibibinta natin yung iba. Sana tuloy-tuloy ng malalaking surahan. Tsaka dalagang bukid. Kahit anong makita, pana na, baka bukas lumakas pa. At ito, tapasan or surahan kung tawagin. Yun! Uy, dinaplisan pa. Ulitin natin. Yun, sapul! Ayun, at nakuha natin. At nasaan pa kaya makasamahan nito? Pakita na kayo. Oops! Yun! Surahan uli. Nasa may pinakang ilalim ng corals. Sapul ka. Yun! Ayun, at nakuha natin. Hindi pa makalabas. Labas na dyan. Nakatarayo kayo yung tinik. Yun. Ayos, nakuha natin. Napakataba nito. Iihawin ko ito pagdating. Masarap ang iniihaw nito. May sausawan na kalamansi, toyo. Yun. Dahan lang ang langoy. At yung mga katago para makita. Yun, ano ito? Ay, pating! Ay, sus, nakakagulat ka naman. Malayo ako at baka nambabangga yan. Pag nagulat yan, baka banggaan ako. Hindi ko yan kukunin. Bawal yan. Yun, hanap lang tayo panibago. Oops, dito. Wala. Ay, nandun, alatan. Nakatago. Oops, naroon yung buntot. Ayun, sapul. Itong alatan na ito, sige lang itong langoy. Hindi ito natutulog.
At ito naman. Oops! Kanuping! Uy, nakahalata! Ayun, sapul! Kwartang linaw na ito. Yun. Hanap na naman tayo. Yun! Ayos! Nakatagpo na tayo ng kulambutan. Pasisiguruhin ko ito. Sapul ka ngayon. Ayun! Gitik! Yun! Nasintro! Ayos! Hindi nakagalaw. Sana may mga kasamaan pa ito. At baka lumakas pa bukas. Kahit anong isda, pakita na. Kwartang linaw na ito mga kasyokoy. Sirbol lang ang pambigas nito. At ito, masakit ito makatinik. Talagbago, yun, sapul. At ito naman, nasa may butas, surahan. Ayun, sapul. Marami-rami nang nanapana natin surahan. Ibibinta natin yung iba. Ngayon taglamig, ang kilo nito, one twenty. Sana may surahan pa dyan sa may parting unahan. Ito, kanuping. Nakasandal. Ayun, sapul. Gitik. Ayun at nagitik mga kasyokoy. Nasintro yung pinakang tinik niya. Ganyan sana mga tama. At ito pa. Oops! Talagbago. Sapul ka. Ayun! Ayun at nakuha natin. Sunod-sunod na mga gandang klase na tagpuan natin. Ito. Budlawan. Solid. Yun, sapul. Uy! Wala yan sima. Baka makatanggal. Huwag ka lang tatanggal. Yun. At ito pa. Oops! Solid uli. Yun, sala. Yun, tinamaan din.
At ito, yung may balbas, manitis. Ayun, sapul. Kahit anong luto, masarap ito. Masarap ang laman nito. Malumhok. At dito tayo sa parting burubuhangin. Yun! Punong! Yun! Sapul! Ang masarap naman na luto nito, piniprito. At dito sa may parteng butas. Oops! Aron! Bukid! Or dalagang bukid kung tawagin. Ayun! Sapul! Napakalapad na nito. Ito ang isdang dalagang bukid, pero nasa dagat. Yun mga kasyokoy, aahon na rin kami. Yun mga kasyokoy, ayos man yung pangalawang baltaw natin. Kwartan linaw na. Halos tigi-isang silo kami. Ayan. Sureball na nito ang pambigas. Yun mga kasyokoy. Uuwi na rin tayo. Okay na ito. Yun mga kasyokoy. Siyete yung huli natin kagabi. Ayan, titimbangin na.